Welcome to my channel, Ka Abyan T V.
Magandang magandang umaga mga kapodtrip. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa isa sa mga lumihan na dinarayo o popular dito po sa Tanauan, Batangas, sa Jofels mga kapodtrip. Nandito po tayo ngayon para matikman po ang kanilang popular na bestseller na lomi at saka chami. And syempre, habang naghihintay po tayo ng ating order, dahil po sa kanilang napakagandang place dito, hindi po natin papalampasin ito mag-picture taking. And finally, ito na nga po yung ating order na special lomi overload at saka ay chami overload. Tingnan niyo naman mga kapodtrip, itsura pa lang. Nakakabusog na, nakakatakam. At ito na nga po si Kabyan nyo, gumagawa na po ng sausawan na chili calamansi with toyo. Tara mga kapodtrip, samahan nyo ako matikman ang kanilang special na lomi overload. At syempre, unang subo para sa inyo ito mga kapodtrip. Mmm, napakasarap at napakaswabe mga kapodtrip ang kanilang lomi dito. Napakarami toppings pa. Tuwang-tuwa na naman aking mga asawa nito sa tiyan. Grabe, napakasarap po na kanilang lomi dito mga kapodtrip. Napakarami toppings. Merong bagnet, egg, chicharon, at saka iba pa. Napakarami po. Napakasarap at napakalapot. And next natin natitikman yung kanilang chami na overload. Mmm, ang sarap. Napakalasa, manamis-tamis. At ang dami toppings din mga kapodtrip. And finally, nakatikim rin ng chami si Kaabyan nyo. At maraming maraming salamat nga po pala muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers. Sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos, naway mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching.
I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.